Simula na naman ang botohan. Sa panahon natin ngayon, maraming kaganapan na nangyayari sa ating mundo. Lahat tayo ay naghahangad ng magandang kinabukasan para sa ating sarili. Ngunit paano nga ba tayo uusad kung ang binoto natin ay pakitang tao lamang? Bilang estudyante na parte ng pagiging debutante, nais natin makaahon sa hirap ng buhay. Sa bawat lingon ng ating mata, makikita ang kakulangan ng ating bansa. Busina ng jeep, pagtawag ng saklolo, paghahagis ng gamit sa kalye, pagtaas ng mga bilihin, pagbibigay ng maayos na edukasyon, seguridad ng proteksyon, pagbibigay hustisya, paggamit sa pera ng bayan, pagkabaon sa utang ng bansa. Buksan ang mga mata at huwag magpakabulag sa kanilang mga sinasabi at ginagawa. Dahil ang tapat na pinuno ay walang ibang hangad kundi maiangat ang kanyang mga lingkod at bayan.
Hoy, talagang ianaaral ka pa ng aral dyan. Ah, eh, teka, matatapos na ako. Saglit na lang to. Tara na!
Grabe ang kalsada. Palong-palo sa cleaning program. Palibhasa mag-eleksyon na naman.
Ate, ate, pwede mo ba bilhin na po itong damit na to?
fifty pesos na lang po, ate, para makauwi na ako.
Ah, ito. Yung sobra ay pang merienda mo na lang.
Salamat po, ate.
Grabe, sa napakamurang edad niya ay sa halip na pumuntang paaralan at mag-aral, ay nagtatrabaho na siya.
Naku, paniguradong wala namang pagpipilian niyang mga yan. Sa hirap ng buhay ngayon, hindi pwedeng hindi magtatrabaho ang kabataan. Kung magkakaroon lang sana tayo ng leader na responsable at may malasakit sa kapwa.
Hay nako, umasa ka pa sa mga taga-barangay dyan sa atin. Eh, kulang na nga lang maglupasay ka bago ka mabigyan ng reliefs para sa mahihirap. Kung magbigay man, ay binabalandara pa ang kanilang mukha. Sponsor lang ang peg.
Buti na nga lang at mag-election na ulit. Tiyak ko magpapakitang gilas na naman ang mga kandidatong sa una lang magagaling.
Sinabi mo pa. Ah, sige na, nandito na ako. Okay.
Anak ng toko naman, Carol. Nagpapakapagod kami dito para makapag-aral kayo, tapos magbubulakbol ka lang dyan. Maging mabuting ehemplo ka naman para sa mga kapatid mo. Paano ka magiging isang mahusay na botante? O di kaya abogado? Di ba yung pangarap mo?
Ito na naman tayo, ma. Nakakawalang gana mag-aral.
Oo, ma. Hapon na hapon, rinig na rinig sa kabilang kanto yung tarak mo ah.
Yung kasing kapatid mo, eighteen anos niya, ayaw pa rin magtino sa pag-aaral. Ikaw anak, kamusta araw mo sa school?
Ayos naman po, ma. Punta na po ako sa kwarto ko. Medyo marami pa po yung kailangan ko gawin.
Kailan ka kaya mamumulat sa realidad? Ang daming batang salat sa kaalaman at karunungan dahil sa pinipili nilang tahakin. Ang dami mo sinasayang na oportunidad.
Tay! Naubos ko na po yung paninda nating damit. Ito po yung two fifty.
Sige, tabi mo na yan. At ito, binigyan ako ng isang libo ng isang tumatakbong S K chairman. Kung ikaw, si San Francisco na lang iboto mo S K chairman.
Eh tay, ba't niyo naman tinanggap iyan? Eh nagiging balita dito sa bayan natin. Kurakot ng pamilya niyan. Simula tumakbo bilang mayor ang tatay niyan, eh mahirap pa sa daga ang bansa natin.
Anong sabi mo? Basta, sundin mo na nga lang ang utos ko. Sige na. Maghanda ka na ng pagkain natin. Gugutom na ako.
Pabili po.
Ano po?
May ballpen po kayo, kuya?
Meron po, iba't ibang kulay. fifteen po yung pinakamura.
Sige, yung itim na lang, kuya.
Kuya, magkano po yun? Ah, five pesos lang po.
Uy! Wallet ko! Hoy! Pitaka ko! Hoy! Akin na yan! Sabi ko, akin na yan!
Ay, alam mo ba? Ang alin? May nanakawan daw kamakailan lang.
Kuya, nahuli niyo na po ba yung snatcher?
May snatcher na isang araw?
Opo, kuya, yung nasnatch po ng wallet ko.
Hindi ito eh.
Kuya, parang kamukha yung snatcher na yun ah!
Ha?
Ayun oh!
Habulin mo, habulin mo.
Siya ata yun ah! Ay, salamat! Napakawalang hiya mo talaga, eh, no? Ano? Ikaw ba yan? Sumuko ka na!
Tama na, tama na yan.
Ah, ano?
Sa presinto na tayo mag-usap. Tara na.
Uy, balita ko, nahuli daw yung mga snatcher ah.
Oh, totoo yung narinig mo. Buti nga gumagalaw na yung mga pulis sa lugar natin.
Di pa yata tayo nagkakilala ng maayos ah. Mark De La Cruz nga pala.
Oh, nice to meet you. Guile Francisco nga pala.
Sana hindi niyo ako nakalimutan. Louis Monteforte nga pala, fellow S K chairman also. And hindi ako nagkakamali, pinag-uusapan niyo ba yung snatcher na nahuli?
Louis, Mark nga pala.
Oh.
Parang tayo-tayo lang ang huli magkakalaban sa eleksyon ah. Pero tama naman mga sinasabi mo sa mga pinag-uusapan namin.
Hmm. Nakatuwa nga at nahuli na yung snatcher dahil para nabuhay na yung hustisya sa atin. Para na din sa mga nabiktima. Walang lugar ang mga katulad niyang mababang buhay sa syudad na to.
Damit po, bili na po kayo ng damit. fifty pesos na lang po.
Ate, ang mahal naman yan.
Nag-a-adjust lang din po kami.
Mag-a-adjust na naman saan? Dinadaya mo na lang kami eh.
Hindi naman po sa ganon. Maganda din po kasi ang tela. Tapos nagtataasan na din po kasi ang mga bilihin, kaya nag tumataas na ang presyo.
O sige na daw pang sinasabi, bibilhin ko na lang.
Salamat po, ate.
Anak, grabe ka naman. Naman.
Anong grabe doon?
Di mo, di mo sinusubukan unawaan yung problema ng taong bayan ngayon. Bayan ngayon.
Hindi, hindi ko na problema yon. Ba't hindi sila humingi ng tulong sa gobyerno? Tutal, malapit na rin naman ang kagawad election. Sino ba yon? Si Guile Francisco? Balita ko matulungin at mapagbigay raw yon. Eh di dun sila.
Alam mo ba yung istorya ng pamilya niya?
Eh yun ang narinig ko eh.
Tumigil ka na. Sinusuportahan kita sa bawat decision mo pero umabot ka na sa ganito. Ignorante ka na. Sinasayang mo oportunidad mo para makapag-aral pa.
Sinasabi mo lang yan pero alam kong hindi yan ang totoo. Kailanman hindi ko naramdaman ang suporta mo. Lagi ka na lang may sinasabi sa dati kong pangarap pero dati na yun, hindi na yun ngayon.
Hoy, guess what? Ano na naman yan? Ano? Ano na naman yan? Seryoso to. Ay, sorry. Medyo stressed kasi ako ngayon. Ano nga ba yun? Balita ko, nahuli na raw yung snatcher. Alam mo, mabuti na lang. Alam bang nakabili ako ng pang self-defense ng dahil lang dyan. Alam mo, napaisip ako, bibili nga rin dapat sana ako. Kaso, umaasa ako na konti yung mga pangyayaring ganyan. Alam mo, mas mabuti ng sigurado. Kung ako sa'yo, bumili ka na rin. Paano pag magsisi ka sa huli? Sabagay.
Magandang hapon mga kabarangay! Panahon na naman ng eleksyon sa ating munting barangay. At ngayon ay, bago po natin simulan ang kampa- pangangampanya na ito ay ipapakilala ko muna sa inyo ang mga tatakbo bilang S K Chairman sa ating barangay. Simulan natin sa unang kandidato na si Guy Francisco Junior Sunod, sunod naman natin kandidato ay walang iba kundi si Mark de la Cruz. At panghuli ang ating si Louis Monteforte. So, ayan na nga po ang ating mga kandidato para sa S K Chairman po natin. Ngayon po ay dadayo na po tayo sa pangampanya ng bawat kandidato. Unahin na natin si Guy Francisco Junior
Kamusta, my favorite barangay? Kilala na naman na siguro ako. If ever hindi, ako nga pala si Guide Francisco, anak ng former mayor at tatakbo bilang S K chairman. At alam niyo naman, like my father, magiging mabuti ako at totoo para sa inyo. Kaya vote for me.
At ngayon po, ayun nga po si Guy Francisco Junior, everyone. Now, dayo naman tayo kay Mark de la Cruz.
Good morning, people! Start na ng campaign season namin. Labas naman tayo, labas naman kayo at pakitaan nyo kami ng suporta kung pwede. Ang dami kong plano para sa local government. Thank you.
Okay, maraming salamat po, Mark de la Cruz. At panghuli naman natin ay si Louis Monteforte.
Hello mga kabarangay! Um, ako po si Louis Monteforte. Hindi man ako sikat o product ng nepotism. Naniniwala akong kaya nating magbago. Change and progress start small, and I hope na makita yun sa barangay natin mismo. Kaya if gusto niyo ng progress at pagbabago, ako na iboto niyo. Thank you!
Ayan, salamat po, Louis. At ayun nga po mga kabarangay, ang mga kandidato natin para sa S K Chairman ngayong taon. Maraming salamat sa pagdalo mga kabarangay.
Sino yung boto niyo bilang S K chairman?
Hmm, para sa akin, si Guile Francisco Junior Alam niyo kung bakit?
Bakit?
Kasi sa may sinabi siya na mamimigay daw siya ng mahigit isang milyon sa bawat pamilya sa barangay niya. Kaya siya ang boto ko.
Talaga ba? Kaso di ba marami nagsasabi na kurakot ang pamilya Francisco?
Hmm?
Sus, gawa-gawa lang yan ng mga politiko. Kasi ang totoong kwento niyan, kaya sila mayaman. Ang tatay ni, ni Guile Francisco Junior ay nagpanalo ng isang kaso sa ibang bansa. Eh yung kliyente niya na yun, sobrang yaman. Kaya binigyan siya isang gold bar. Mahigit isang trilyon yun, ah.
Uy, grabe yun ah. Ang laking halagang pera nun. Pero sa akin kasi si Luis talaga. Kasi napakagwapo niya, tapos may taglay siyang talino at kabaitan. Ah, kaya alam ko na kaya niyang itaguyod ang bayan natin.
Pero hindi ba siya yung may kasong carnapping at drug use nung siya ay eighteen anyos pa lamang? Ang dapat ay iboboto natin leader ay walang mga ganong kaso at malinis.
Sino ba kasi dapat ang iboto natin sa eleksyon?
Kung ako sa inyo, si Mark De La Cruz ang iboto niyo. Kasi makikita niyo naman sa mga vlogs niya kung gaano siya kabait sa mga mahihirap at nagpapa-feeding program pa nga ito sa iba't ibang lungsod ng Pilipinas.
Paano kung for the vlog lang itong feeding program niya na to? Baka pag naupo yan ng mayor, hindi niya na yung gawin sa barangay natin.
Eh basta siya yung iboboto ko. Nakasubscribe pa nga ako doon, kaya sa kanya ako susuporta sa eleksyon.
O Mang Erning, kasi sinuswerte nga naman.
Sir Guy, naaalala ba pangako ko?
Oo naman, hindi hindi ko malilimutan yung pangako mo. You still have my words, tatay. Ako ba? Do I still have your vote?
Siyempre naman, ang dami mo nang tutulong sa pamilya ko.
Eh, ang gusto ko. Kita-kita na lang sa eleksyon, ha?
Bakit?
Welcome, Mister Louis Monteforte.
Hello, uh, kumusta tayo? People, hello again. Ako nga po pala ulit si Louis Monteforte na nangangakong magbigay ng progreso at pagbabago sa ating barangay. Um, if may questions po kayo, open naman po ako sa questions. So, anything you wanna talk about, let's go.
Hello po, sana po ma-address niyo po yung concern ko. Yung tanong ko po ay, dati po, ay hindi po po dati nakasuhan ka dahil sa drug, drug use and carnapping?
Um, i-address po natin yung concerns nyo para po ma-clarify natin ang lahat. Um, yung drug use ko po is, dati po, I was taking prescripted drugs for my condition. Kaso po, um, na-report po, po, po ako kasi because of ill information na nakakalat and even my physician had to be included pa sa report or case kasi nga hindi po ako na paniwalaan kahit may reseta ako. Yung sa carnapping naman po, that's... Hello? Hello? Okay, very nice to have you. Um, yung sa carnapping naman po, um, that's actually a very funny story kasi Yung car, naiwanan ko yung keys sa loob. Kaya, of course, I had a few dubious acts na nagawa here and there just to get into the car kasi nga, naiwan ko yung keys sa loob. Um, okay po ba tayo?
Ano, kamusta? Ako ba ang binoto mo?
Oo naman, mabilis lang naman mangyari. Nakawala agad ako dahil sa'yo.
Mahalaga hindi makakaabot sa iba yung publicity stunts na yun. Ang laking perang binayad ko sa'yo para mabili ang silence mo.
Oo, basta totoo yung mga pangako mo. Hindi mo naman gustong mawala, di ba?
Alright, this is done here.
Ako po si Gail Francisco Junior, tumatakbong S K Chairman. Salamat po sa suporta.
Ako si Mark De La Cruz, tumatakbong S K Chairman. Salamat sa suporta.
Ako po si Louis Monteforte, tumatakbong S K Chairman. Maraming salamat po sa inyong suporta.
Oh my God, Sir Guy, nanalo po tayo! Mga pangako natin, ha?
Opo, lahat yan matutupad natin.
Sige po.
Maraming salamat po.
Sige, salamat!
Panalo tayo. Salamat sa boto.
Siyempre naman, maliit na bagay yan para sa ikabubuti ng lahat.
Tama yun. Ang inuin, kunin na po ako.
Sige.
Ay, grabe, nakakapagod.
Sinabi mo pa, trabaho ko ng trabaho, hindi naman ako yumayaman. Asan na yung pinangako sa atin ng gobyerno na tataasan ang ating sahod?
Manahimik ka nga. Hindi niya naman kasalanan kung bakit tayo naghihirap dito eh.
Sige, pero feeling ko talaga sinayang natin si Luis.
Nakakomfort niya naman yung mga mamamayan natin. Tanggapin niyo na lang.
Ganun ba yun?
Tara na nga, magtrabaho na tayo.
Tara na, para matapos na rin.
Mga anak, pwede bang bawasin natin yung gastos natin buwan-buwan? Alam niyo naman ako lang nagsusuporta sa inyo.
Bakit ma? Ano nangyayari sa trabaho?
Nagkaroon kasi ng budget cuts, nasama ko. Nabawasan yung sahod ko ng ilang buwan.
Okay lang yan, ma. Titignan namin kung anong magagawa namin. Baka magtrabaho na rin kami.
Ay, hindi niyo naman yung kailangan gawin. Pero salamat pa rin mga anak. Tara na.
Nasaan yung pangako di mo mapabayaan?
Talagang naniwala ka naman.
Ano, baka gusto mong kumalat yung publicity stunt mo.
Hahayaan ko bang mangyari yun? <laughs> Sabihin mo na lahat ng gusto mong sabihin dahil bago ka pa makalabas dito, wala ka na.
Ano gagawin niyo?
Wala na to, boss.
Gusto niyo?
O boss, okay ba ginawa namin?
Okay na okay. Mga taong bayan nga naman. Matuto.
Ang panahon at oras ay hindi na muling mababalik kung ito'y nagdaan na. Bilang debotante, gamitin natin ang ating isip sa pagboto. Buksan ang ating mga mata at huwag magpakabulag sa mga panlilinlang nila.
Kahirapan na pumipigil sa lahat sa yaman. Sakit ito ng lipunan, nagdurusa. Demokrasya natin ay kay tagal nating mithi. Di papayag ang malitang maalis.
Magkakatulungan mga mamamayan.
Pala maging isang bata, sama-sama iisa ang nais gawin. Kailanman din na magiging bingi. Kinabukasan ng bata sa mundo, mapayapa, tiwasay at totoo.
Mapayapa, tiwasay.
Matuwid na katarungan sa ating bayan ay kayang makamit natin lahat.
Tuwid na katarungan sa ating bayan, kayang makamit natin lahat.
Basta't iboto nyo nararapat.
Basta't iboto nyo nararapat. Magsama
Sama-sama tayo mga kabataan.
Danang nagaganap sa aming barangay. Magkasama ng mahirap at mayaman. Kapit bisig, estudyante, empleyado. Nagdurusa taong bayan dahil sa mga kurakot. Huwag mo ring payagang umiral ang dilim.
ng bawat kabataan ay dapat bigyang pansin. Magsama-sama tayong lahat na kabataan at ipaglaban ang dapat na nararapat. Na
Bukasan ng bata sa mundo, mapayapa, tiwasay at totoo.
mapayapa sa tuwid na sa ating bayan, kayang makamit natin lahat.
Matuwid na katarungan sa ating bayan ay kayang makamit nating lahat.
Basta't iboto nyo nararapat
Basta't iboto nyo nararapat.
na bukasan ng bata sa mundo,
Kinabukasan ng bata sa mundo, mapayapa, tiwasay at totoo.
mapayapa, tiwasay, tuwid na katarungan sa ating bayan,
Matuwid na katarungan sa ating bayan ay kayang
kayang makamit natin lahat.
Nating lahat.
Basta't iboto nyo nararapat.
Basta't iboto nyo nararapat.
Kinabukasan ng bata sa mundo, payapa, tiwasay at totoo.
Kinabukasan ng sa mundo, mapayapa, tiwasay at totoo.
Matuwid na katarungan sa
Matuwid na katarungan sa ating bayan ay kayang makamit nating lahat.
kayang makamit natin lahat. Basta't iboto nyo nararapat.
Basta't iboto nyo nararapat.
Kinabukasan ng bata.